Kamay na!
Ang mamatay ng dahil sa'yo.
Pitutukuin ninyo ito sapagkat ito
Mga kababayan, mga kapatid, ang watawat na nalalantad sa inyong harapan ay siyang watawat ng ating bansa, ang Pilipinas. Kumakatawan ito sa isang bayan nagkakaisa, na sa bawat liwayway ay may angkop na hugis ng kabuhayan. Isang republika
ng mga lupain na walang kabawasan, isang republika demokratiko,
malaya at nagsasalita.
Ito'y siyang sagisag ng ating pambansang kalayaan. Nagsasalarawan lahat ng akit-akit at dinadakila sa buhay ng Pilipino.
Hinubog ng matipunong kamay ng panahon, binigyang buhay ng isang mapagmahal sa kalayaang mga mamamayan at inakay ng mapagpalang liwanag sa luklukan ng mga bansa.
Naging pamalagiang palatandaan ito ng ating mga pagbabago na nabubuhay ng sagisag ng ating mga karapatan nung tayo ay silang. Naging palatandaan.
Sa kanyang pangalan, itinatag
Ang kaluluwa nito'y mabubuhay hanggang sa wakas ng panahon. At ang kanyang matatayog na mga adhika ay matatapos lamang kapag ang mga bansa at mga lahi ay magmaliw ng ganap.
ang araw ay nangangahulugan ng mawalang hanggang buhay ng ating bansa at sagisag ng palagiang liwanag na pumapatnubay sa kapalaran ng ating lahi. Ang walong senyales ay kumakatawan sa unang mga lalawigang Luzon, Maynila, Cavite, Batangas, Laguna, Nueva Ecija, Bulacan, Pampanga at Tarlac.
Tinutukoy ng tatlong mga bituin ang tatlong malalaking mga bundok, Luzon, Visayas at Mindanao, na inihandog sa atin ng kalikasan ayon sa kalooban ng Poong Maykapal.
Ang puting tatsulok ay nagsasaad ng ating mapayapa at magiliw na mga hanay. Gayon din ang katapatan at kawakasan ng ating mga gawain ng tatlong mga simulain ng Pasigarda. Ang pagmamahal kapatid, pagsaklolo at katotohanan, at ng mga banal na panuntunan ng pananalig, pag-asa at pag-ibig.
Ang bughaw na kalawakan ay nagpapakilala ng ating pag-ibig sa inang bayan, ang ating matayog na panuntunan at hangarin.
At ang malapad na haping pula ay nagpapahayag ng ating walang humpay na kaayusan na nagpapanatili sa atin ng isang bahagi sa kalawakan ng kalangitan.
Sa kabuuan,
Ang tatsulok
Ang araw,
at ang tatlong mga bituin na bumubuo ng ating watawat ay maliwanag na sagisag ng pagkakapatiran ng tao sa ilalim ng patnubay ng pagiging ama ng Diyos.
tulad ng pinangarap ng ating mga ninuno. Naway pumailaw lang ito sa ibabaw ng lupain ng ating mga kapatid sa panghabang panahon.
Hayo, ang ating watawat, mawagayway, isang sagisag ng pambihirang ganda at makabayang kahulugan, ang palagiang umirang pananglaw ng ating mga mamamayan sa isang mapayapa, nagsasarili at malayang pamumuhay.
Ang ating watawat umawagayway,
Magpugay kayo dito!
pugay kamay na,
Ang mamatay ng dahil sa'yo.
baba kamay na.
Sapagkat ito Ang kabuuang ganap ng kaligayahan at kagalakan ng ating mga ninuno sa panahon ng mga siglong nagdaan.
Hanggang ito, sapagkat ito ang watawat ng ating nasyon.
Para sa pag-asa sa Iman at Marina.
Damhin ninyo ito sa inyong mga dibdib.
Sapagkat ito ang banal na watawat na minumutya nating Pilipinas.
Ingatan ninyo ito sa inyong mga puso, sapagkat ito ang palatandaan ng ating mga kapatid na nagbuwis ng buhay sa kapakanan ng ating bayan.
Mahalin niyo ito, sapagkat ito ang walang kasing halagang alaala ng ating bayan na mananatili magpakailanman sa lahat ng magiging katayuan natin sa buhay.
Igalang ninyo ito ng lubusan, sapagkat ito ang nabubuhay na katauhan ng diwa ng lupang ating sinilangan.
Pituin ninyo ito, sapagkat ito ang banal na tibagal na itinagtakip sa duguan at luhay-luhay na katawan ng ating mga kawal na nangamatay.
Magpalad at ialay ito sa Maykapal, sapagkat ito ang bunga ng pagpapakasakit ng ating mga bayani na mamayapa na. At magtiwala sa makapangyarihang Diyos sa mga taong katarungan
At magtiwala sa makapangyarihang Diyos at sa mga taong katarungan upang ito'y mapamalagi sa inyo.
sa inyong mga anak.
At iaanak pa ng inyong mga anak.
Luwalhatiin at lalong higit na pagpalain ng ang mga namatay sa kapakanan nito.
Sana'y di nangamatay.
Sana'y hindi nangamatay.
Sana'y di nangamatay na walang kabuluhan.
Ng mga kababayan, mga kapatid, ito ang sagisag ng ating kasarinlan at sa manlulupig, hindi pasisiil.
Mabuhay ang Pilipinas!
Mabuhay ang bawat Pilipino!